Ayan, at atensyon dito kay uh, Romualdez. At uh, panoorin mo itong video ito. Dahil uh, dito mo makikita kung papaanong manlisik, nanlilisik na yung mata ni Ka Eric sa sobrang galit at naghahamon na sa inyo dyan sa Kongreso. Pero mamaya po yan, dahil gusto ko lamang pong batiin itong lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po. At uh, sana po ay sabay-sabay tayong uh, manalangin sa ating uh, Panginoon na huwag naman sanang dumating na dito yung dilubyo na sinasabi ko na kung saan po ay nag-uumpisa na yan diyan ngayon sa China. Kung noon ay uh, galing sa China yung COVID, itong isang dilubyo na ito ay galing pa rin sa China. So ano yung sinasabi ko? Lahat ng mga yan ay manggagaling yan dyan at lahat yan gagawa ng perwisyo itong China ito. Maniwala kayo sa akin at uh, nandyan na po, balitang-balita naman po yan. Hindi ko na kailangan eh, balita rito dahil balitang-balita naman po yan na nag-umpisa na po at uh, may mga ilan-ilan na po nandito sa atin. So pakaingat po kayo. Yun pong ito, itinuro kong kalamansi at saka sili na yon. Nandiyan naman po so kung paano nyo gawin, kung paano ang proseso, nandiyan naman po yan. Panoorin nyo lang po at tiyak. Sigurado po ako, yun po ang tamang kontra, tamang gamot dyan sa virus na yan na darating. So yan na po yung sinasabi ko na uh, palang, parang uh, wala po tayong sinabi rito pagdating dyan sa mga dilubyong darating na yan, wala po akong sinabi rito na pumaltos. Nangyayari po yan at nangyayari. Ngayon, mabalik na po tayo dito sa kay Romualdez na ito at uh, inaanyayahan kita, Romualdez, na panoorin mo itong video ito, itong video kong ito. Dahil kasunod na po nito, yung video ni Ka Eric na kung saan ay nanlilisik ang mata at naghahamon sa inyo na ipakulong nyo na lang sila, siya, dyan sa Kongreso. Okay, pero bago yan, bago nyo mapanood yung kasunod na video ito, ay gusto ko lamang pong uh, magkomento dahil dyan sa yang, yang reaksyon ni Ka Eric ito. Sa palagay ko po, hindi, hindi, kung ano, hindi nakakataka at hindi nakakabigla yung ganyang reaksyon. Dahil ako man, paulit-ulit ko na lang sinasabi rito sa video kong ito na kung yung mga magnanakaw dyan sa Kongreso, lahat ng magnanakaw dyan sa Kongreso, lumaban kayo sa akin ng patayan, haharapin ko kayo.
Ganyan-ganyan, feel na feel ko yung sinasabi nitong si Ka Eric. Matagal ko na pong sinasabi ito na kung talagang uh, mga kawatan kayo, at talaga namang walang duda na mga kawatan nga kayo. Eh. Tingnan nyo yan. Kung yan sinasabi ko, si Gonzales na ito ay uh, sixty-six million ang kinawat nito dyan sa dike dyan, dike. At ito naman fifty-six million itong si uh, Ulupong na ito na si Suarez. Tingnan nyo. Kaya lahat na magnanakaw dyan sa Kongreso, hinahamon ko. Kung si Ka Eric ay naghahamon na ikulong nyo na lang siya at huwag nyo nang, uh, huwag nyo nang idamay pa ang S M N I dahil siya, siya lang naman yung nagsalita ng ganon at uh, granting, sabi nga niya, na, gina, na pagkakamali niya. Siya lang dapat ang inyong uh, i-reprimand or either pagalitan o ano paman o kasuhan ninyo. Pero bakit kailangan nyong idama yung prangkisa ng S M N I? Ano bang kinalaman ng S M N I dito? Ah, na-broadcast yun, live yun, hindi kontrolado ng S M N I yun. Kung ano man yung lumabas na sa bibig ni Ka Eric at yun ay kung may, uh, sabi nga niya, granting na pagkakamali niya yon. Kasuhan ninyo. Or either parusahan ninyo kung ano pa man. At yun na nga. Maniwala kayo. Iba yung nakikita ko yung panlilisik ng mata niya. Iba yung nakikita ko sa, sa pananalita niya. Ang hirap kasi sa inyo dyan sa Kongreso, puro panakot ang alam nyo. Puro ano yan, takutan? Ha? Nandyan kayo sa, sa halip na manakot kayo ng mga animal kayo dyan. Ha? Ito ang takutin ninyo, itong aking mga mahihirap na kababayan. Takutin nyo doon sa paggawa ng mabuti para sa kanila. Hindi yan kung sino-sinong mga tinatakot ninyo. Takutin nyo nga, sige, takutin nyo nga. Bagsakan nyo nga ng bagsakan ng mga bigas yan at mga groceries itong mga, mga kababayan ko mahihirap. Eh palagay ko yayakapin kayo ng mga yan. Oh, yan ang takutin ninyo. Ang pananakot, yung pagbibigay ng tulong. Bagsakan nyo ng bagsakan ng tulong yan. Oh, hindi itong si, hindi itong S M N I, hindi itong si Eric Celiz na ito, na ito ay <laughs> hindi nyo na kailangan takutin ito dahil matagal ng takot ito. Ha? Nahimasmasan na lang siya kaya nakapagsalita na siyang ganyan. Kasi nung nandyan, kumbaga, nablangko yung isip niya, nablangko yung utak niya. Kasi nga, pinagtulungan nyo na siya. Kasi nga, ang hilig niyong manakot, isa rin si Acop na yan. Mga sasabihin agad, cite in contempt. Kung tutuusin, ha, Hindi kayo dapat ang nagpapatawag ng investigation. Ha? Wala kayong karapatang magpatawag ng investigasyon. Dahil kung tutuusin, kayo dapat ang iimbestigahan namin. Dahil dyan sa mga kinawat ninyo, lahat ng mga ninakaw ninyo, kami dapat ang mag-iimbestiga sa inyo at hindi kayo. Ang kapal ng pagmumukha ninyo, mga baka ng ina nyo. Uulitin ko lang. Ha? Kahit sino sa inyo dyan sa Kongreso na kawatan, magnanakaw, demonyo o satanas, home, harapin ninyo itong hamon ko ito, magpatayan tayo. Bibigyan ko kayo ng, uh, ng uh, bintahe. Kahit ga- gamitan nyo ako ng baril, ako wala akong baril. Pero ang sisiguraduhin ko, oras na nahawakan ko yung ulo mo, pag piniga ko yan, labas lahat yung mga taho na nandyan sa ulo ninyo. Kaya hinahamon ko kayong lahat dyan. Kahit baril pa ang i- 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 harap nyo sa akin. Sige daw. Basta ulitin ko, lahat ng magnanakaw dyan, hinahamon ko. Magpatayan tayo na wala akong baril, kayo may baril. Dito nyo makikita na mga buwakan ng inanto. Kayo pa ang may ganang magpaimbestiga dyan na kayo dapat ang iimbestigahan namin. Oh. Susulatan ko nga itong mga ito para mapadalhan ko kayo ng mga sobre lahat. At dito kayo sa, sa uh, opisina ko pumunta at kayo ang iimbestigahan ko. Hindi kayo ang dapat mag-imbestiga. Ang kapal ng pagmumukha ninyo. Kayo ang milyon-milyon, bilyon-bilyon na ninanakaw sa kaban ng bayan. Tapos kami ang iimbestigahan nyo. Magsalita lang kami. Mamasamain ninyo mga buwakan ng ina nyo. Oh. Sige daw. Tanggapin nyo itong hamon ko. Takutan lang din naman pala ang labanan. Ha? Diyos ko, Romualdez. Baka, kwan, yung panlilisik at yung uh, salita ni Eric, matakot ka na doon. Alalahanin mo. Ha? Kahit wala na yan dyan sa N P A, nandyan pa rin yung mga kanyan. Nandyan pa rin yung mga mga tauhan yan kasi naging uh, uh, official ng N P A yan. Lalo na ikaw, uh, Suarez.
Ikaw, ako, maghinay-hinay ka. Ha? Hindi ako kwan dito, hindi naman ako kagaya ninyo na nananakot ako. Pinapalalahanan ko lang kayo. Baka mamaya tumimbuwang na lang kayo. <clears throat> Ha? Ha? Kayo rin. Kasi ang hilig niyo manakot eh. Ano ang kinalaman ng S M N I? Para yan ang silipin ninyo, yung prangkisa ng S M N I na yan. Ang, ang kwan eh, napakaliwanag yung mga motibo ninyo. Dahil din sa pagsasabi ni President Duterte na buksan ang libro ninyo, ay wala pa nagbubukas ka ng libro maliban si Pulong Duterte. Oh. Sige, buksan nyo lahat ang libro. Yun lang na mga tanong lang. Tapos kayo gusto nyo nang tanggalin at bawiin ang prangkisa ng S M N I. Anong klase kayo? Dito nyo nakikita sa mga taong ito ang mga kabulastugan, katangahan, kabubuhan. Ay lahat naman itong mga ito, mga bobo ito eh. Lalo na yung mga kawatan dyan. Kung sino yung mga magagaling mag, magnakaw, yun yung mga bobo. Kaya yun ang gusto ko sana, hinahamon ko kayo ng patayan para sa ganon, mabawasan na yung mga kawatan dyan sa Kongreso. Sige daw. Baka ng ina nyo. Sige. Titingnan ko yung uh, resulta ng investigasyon na naman dyan sa Martes. At yan ang aabangan ko. Dahil uh, baka pag ako ang ginanahan, pag uh, nagkaroon ako ng oras na madaanan ko dyan habang naghihiring kayo, pag hindi ko kayo sinugod dyan, lahat kayo pagpipigain ko ang mga ulo ninyo, lahat ng mga nandyan na mga presiding officer dyan. Kaya magdahan-dahan kayo. Itigil nyo na yung pag, uh, pag uh, kagustuhan ninyong i, uh, uh, bawiin ang prangkisa ng uh, S M N I. Subukan nyo. Dahil uh, pag nadaanan ko kayo dyan mismo dyan sa kongreso na yan, lalo na kayo mga kawatan, mga kawatan ang target ko rito, kaya ako naghahamon. Lahat kayo mga kawatan dyan, pipigain ko ang ulo ninyo. Tandaan ninyo itong sinasabi ko. Uh, bukas mga kaibigan, abangan ninyo yung uh, aking pang, uh, yung pang mga, yung video na ipi-play ko rito, yung video ni Sass Rogando. Tingnan nyo, ito, mangingilabot kayo. Tal promise yan, mangingilabot kayo dahil dito sa mga kadimonyohan nito, mga kongreso to. Pero dito ngayon, itong masusunod na mapapanood ninyo, ito na yung video ni Ka Eric Celiz at pag napanood mo ito, Romualdez, manginig ka na, manginig ka na. Ito na po, mga kaibigan, at uh, sabay-sabay na po nating panoorin itong video ni Ka Eric Celiz at saka yung mga komento ng mga netizen. Ayan na po, ito na po, at uh, sabay-sabay nating panoorin.
Bring me to court, but not drag the entire organization of a legitimate media na may franchise at tatakutin nyo. Meaning to say, I'm not your principal target. Your primary target is the station itself. And this is a political harassment and intimidation. At hindi po kami matitinag na sasabihin ito. You are weaponizing Congress to violate constitutional rights of people na parang mga diktador kayo. I am calling on my family and on the Filipino people na magpapakulong ako sa Kongreso dahil hindi ko ibibigay ang karapatan kong magsalita. Tama man o hindi ang source ko. At ang pananagutan ko kung mali ang aking pahayag ay ang batas sa libel. Accuse me of libel, but stop the hearing on the franchise of S M N I. Bring me to court kung hindi totoo na ang franchise at S M N I ang target niyong supilin.
Tagumpay talaga ang mga makakaliwa. Napakalinaw na lahat ng sumusuporta kay V P Sara at kay P R R D ay gusto na nilang patumbahin. Kaya naman, ayon sa komento ng ating mga kababayan ay sobra na ito. Lahat ng kontra sa kanila ay gustong patahimikin. Lalo na kapag nasa side ka ng mga Duterte. Sadyang walang utang na loob at walang kahihiyan ang mga taong ito.
Bring me to court, but not drag the entire organization of a legitimate media na may franchise at tatakutin nyo. Meaning to say, I'm not your principal target. Your primary target is the station itself. And this is a political harassment and intimidation. At hindi po kami matitinag na sasabihin ito. You are weaponizing Congress to violate constitutional rights of people na parang mga diktador kayo. Granting na nag-akusa kami. Granting na nag-akusa ko, granting ha. Pagpalagay natin, dapat ba franchise ang imbestigahan? Hindi ba dapat si Ka Eric ang pinatawag nyo lang? At kinasuhan nyo ako? Ulitin ko mga kababayan, if the intent is only to clarify and reprimand me for saying those things, Brother Frank, granting na walang source, granting na yun ay hindi totoo na impormasyon, at granting na yun ay pangninirang puri sa inyo, which hindi dapat kayo mag gumanon kasi public officials kayo, hindi kayo dapat balat sibuyas. Pero granting na nasaktan kayo, bakit franchise ang inatake nyo? Hindi ba dapat ako lang ang inyong ipinako sa cross? Pinapatawag natin yung Eric na yan at imbestigahan sa Kongreso. Anong source niya? Bakit aatakihin niyo ang franchise? And excuse me, kahapon sinasabi niyo, alalahanin niyo, Ang franchise nyo nakasalang dito. Tinatakot nyo po kami sa hearing na yun. Yun po ang aming nararamdaman. Tinatakot nyo kami. Tinatakot nyo ang pamunuan ng S M N I dahil hindi kami nireprimand, hindi kami sinita, hindi kami, kami pinanindigan. Mga kababayan, granting na nagkamali ako sa source, granting na hindi ko ni-reveal, at granting na ako'y nag-akusa, hindi lang nagtanong.
And yeah.
Mali ba yon? Hindi po. May karapatan akong mag-akusa. Kung mali po yung karapatan ko na yon sa pag-aakusa at sumobra at nagmalabis ako, kailangan ba franchise ang atakihin? No. Kailangan akusahan ako. Dalhin ako doon sa korte. Yun po ang aking posisyon dyan. Bring me to court. But not drag the entire organization of a legitimate media na may franchise at tatakutin nyo. Meaning to say, I'm not your principal target. Your primary target is the station itself. And this is a political harassment and intimidation. At hindi po kami matitinag na sasabihin ito. You are weaponizing Congress to violate constitutional rights of people na parang mga diktador kayo. For saying this, I am calling on my family and on the Filipino people na magpapakulong ako sa Kongreso dahil hindi ko ibibigay ang karapatan kong magsalita. Tama man o hindi ang source ko. At ang pananagutan ko kung mali ang aking pahayag ay ang batas sa libel. Accuse me of libel, but stop the hearing on the franchise of S M N I. Bring me to court. Kung hindi totoo na ang franchise at S M N I ang target niyong supilin at paralisahin dito.
You know, you know, Kaya naman, narito pa at patuloy lang nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Grabe na po talaga ngayon, pinapatahimik lahat, malakas talaga power ng galit na si Tambaluslos.
Panahon ng
Bawiin ng mga militar ang mandato dahil wala nang patutunguhan tong bansang to sa mga politiko na to. Huwag sanang sagarin ang pasensya ng mga taong tunay na nagmamahal sa bayan. Delikadong panahon talaga ito, hawak ng mga oligarko at globalista, gobyerno natin ngayon ayaw nila ng social media, yung katangahan nila nakikita ng mga tao. Kala nila maloloko nila tayo, walang hiya, asaan ang demokrasya? Sino ba talaga ang president, si Martin or si Bongbong? Para sunod-sunuran siya sa pinsan niya, pabor siya sa C P P N P A. Nalason na ata. Salamat sa bumubuo ng S M N I sa pagmulat sa mamamayan. Katulad niyan si Tambaluslos, isang trapo na nakikipagkutsabahan sa mga N P A. Bakit hindi tanggalin ni P B B M si Garapel? Hindi ba halata na si P B B M at ang pinsan ni si Romualdez ay kakutsaba? Until now, walang kibo si P B B M sa kung anong nangyayari sa Congress. Halatang nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan lang si P B B M dahil kagustuhan niya rin at kasama sa plano. Mentras, may panahon pa sugpuin ng maaga ang klaseng politiko na kagaya ni Romualdez.
Mister Marcos, pakinggan mo sana ang sinasabi ng mga taga-S M N I. Huwag kang bingi-bingi sa kasinungalingan ng pinsan mo. Huwag magbalat sibuyas. Karapatan namin iyan to speak against your anomalies. Tinatakot lang ninyo ang taong bayan. Ibang klase ang mga moves.
Yan.
Balik tayo sa mga pinaglumaan at nilulumot na taktika. Back to proven useless strategies, both in domestic and foreign relations. Diyos ko po, sayang ang mga dugot pawis na ginugol para makahulagpos sa pagkauto-uto. Balik ba tayo sa tapikan balikat at kindatan ng mga makapili? Gano'n na ba talaga kalakas ang S M N I na tinik na sa lalamunan ng gobyernong ito?
P.
Buwakang budol talaga, oh.
Uy, sobra na. Personalan na yan. Ingat kayo sa karma. Malakas sa Panginoon si Pastor. Baka i-wish niya, kunin kayo ng maaga.
Pag nagsabi ka ng totoo, ipasara ka agad. Parang nangyari na ito noon, ngayon balik na naman. Courtesy ni Tambaluslos, gano'n na ka-powerful ang Tambi. Parang siyang presidente ng bansa ang galaw. Kawawang P B B M, nasisira dahil sa ambisyosong pinsan.
Tambaluslos talaga, ipapasara S M N I para makuha niya ang frequency ng S M N I para ilagay sa binili niyang dos.
Tanungin ninyo ang taong bayan kung payag sila sa gusto ninyong mangyari. Huwag niyong personalin ang S M N I, lahat halos ng network may kiling sa C P P N P A N D F. Paano naman ang karapatan naming mga mamamayang Pilipino? Baliwala na lang dahil sa mga ambisyon ninyo. Sa S M N I lang kami nakakakuha ng truth and trusted information. Ang kakapal ng mga mukha ninyo.
Justice
For S M N I, gigil na gigil ang speaker sa inyo. Bakit Mister Speaker ayaw mong malaman ng mga Pilipino ang pinagagawa ninyo sa pera naming winawaldas nyo? Pera ng taong bayan yan, greedy kayo sa namamayagpag ngayon ang makakaliwang grupo, kinampihan pa sila ng Kongreso.
lahat.
Binalik nila ang lakas ng makakaliwa na pinaghirapan at durugin ng nakaraang Duterte administration. Sinabi na ni dating Pangulong Duterte noon pa, panahon ng pangangampanya, na ang Marcos candidate ay pro-communist.
Yun.
Ngayon, nakita na kaya malakas na naman ang mga C P P. May back up sa gobyerno, kawawa talaga ang Pilipinas.
Akala
Akala ko, unity nung bumalik ang mga Marcos, bakit ang gulo-gulo, Congress at Senado? Lawmaker ba o lawbreaker na sila? Kawawa na Pilipinas, laki ng takot at Tambaluslos kay P R R D.
lahat.
Ngayon pa lang, sira na ang pangarap niyang maging president silang affected, kaya gustong patahimikin.
Siya president.
Bakit hindi nila imbestigahan si Michael Mann na ginawa pa ni P B B M and Voice China? Masyadong abala sila sa ibang issue para sirain ang mga Duterte. Hindi sila magwawagi.
I.
Nakapokus ng mga Congress kay Tambaluslos. Dapat mga problema sana sa mamamayan ang unahin nila. Papuntang pagbagsak ang bansa natin kung di kikilos ang taong bayan sa mga nangyayari. N P A na ang maghahari ulit. O mga kasundaluhan at kapulisan, manonood na lang ba kayo? Samantalang ang mga teroristang ito ang pumatay sa mga kasamahan. Bakit ipasara nila?
Bakit
Komunista na ba ibang congressman dyan? Magkaalaman na kung ipasara nila, malalaman na kung sino ang kaaway ng bayan. Simple lang ho, Reverend Suarez. Sampalin mo kaming mga mamamayan ng resibo kung saan ninyo ginastos para walang agam-agam na tulad ng sinasabi mo. Kung tingin ho ninyo, fake news ang sinasabi nila sa Laban Kasama ang Bayan or S M N I, patunayan ninyo sa pamamagitan ng pagsasapubliko ng gastos resibo. Puro kayo showbiz ang sagot eh, ang aarte ninyo. Laki-laki ng pera nyo dyan, puro kayo press release.
Sayang lang kuryente at bayad sa inyo. Kasi wala namang nutritional value pinagsasabi at pagsisilbi ninyo.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.